Dere, meron tayong customer. Ayan, magpa-align ng kanyang wheelset. Ayan. Uy, Hassns. Hassns Pro. Ayan, tapos yung spokes niya, ganun din. Oil slick. Skewer kasama na. Walang adapter. Okay, ito. Tapos yung kanyang rim Sagmit Evo three. Pan-tubeless yung isa, yung isa ay non-tubeless. Na, tara, let's G.
At iyon, what's up sa inyo mga idolo? At ayan, for today's video ay may customer nga tayo na taga-Bangbang. Ayan, sina idolo at kasama yung kanyang pinsan. Ayun pala is magpapa rim set or yung magpapa align nung kanyang wheelset. At ito na nga ni, at pagkatapos nga ni natin mag-lacing ay ayan na, sinalpak natin doon sa ating dating bike kay Terminator na ngayon ay na kay tatay na. At ayan na, at dinali-dali ko na nga ni, at syempre naman ayaw ko naman ang nabibitin kayo mga idolo. At ayan, shout out sa mga idolo natin na patuloy na sumusuporta sa ating mga vlogs at syempre yung mga nandito lagi sa ating tindahan ba. Ay nako, ay ingat kayo palagi mga idolo sa pag-ride at tara, gawa-gawaan na muna natin ito. Let's G! Ito palang kanyang wheelset mga idolo ay twenty-niner. Nako, talagang mahilig na sa malalaki ang mga siklista ngayon, mga malalaking wheelset ba. Ay noon, tamang twenty-seven point five sakto na sa amin. Pero sa ngayon talaga, nako, mas trip nila ang twenty-niner. Kaya ayan na nga ni. Dati road bike ang kanyang gamit, pero ngayon nagpalit na siya ng M T B. Kasi ayun, mas maraming karera ngayon dito sa M T B. Kaya ayun, nagtrip siya ng M T B at pinaubaya na niya yung road bike ni Idolo.
At maya-maya nga ni ay yun nakakaikot, kakapihit, ay nako, ay mekos-mekos na yan insan. Okay na yung ating rear hub. At ayan, lumipat naman tayo dito sa pang-una. At nako, ay kaunti laang pihit-pihit ay okay naman din. At sinalpak na nga natin mga idolo yung front rim set. At ayan na, nilagyan na natin ang ating mahiwagang pang-align. At ayun, nagatarget or nagaplano pa lang akong gumawa nung talagang pang-align na na pwede sa tricycle at pwede din sa bike. Para naman hindi na tayo mang-abala ba ng mga bike na nanahimik sa gilid-gilid. At ayan, ay natesting-testing na nga ni Idolo yung kanyang bagong rim set. At nako, talagang pabalik-balik sa loob. At nako, parang trip ang bumili ng pesa ba. At ayan na nga, sabi kay Idol, hala, pili ilaan dyan Idol. At ako'y magapihit-pihit muna din eh. At ayan na nga, ni inabanatan na natin. Talagang nako, mukhang excited nang mabuo yung kanyang bike. Ay kita mo naman talaga yan, oh. Ah, ah naman. Let's do it! At iyon sa hinaba-haba ng ating pagpihit at pagkumpune ay ayan na, mukhang okay na at goods na ang ating wheel set. Ay ayan na pala yung rim set natin mga idolo, okay na, goods na at mukhang satisfied naman ang ating customer. At pagkatapos nga ni noon ay binaklas na natin at yun na, binigay na natin kay idolo at bumili pa siya ng stem at handlebar. At iyon ang hani, binalot na natin at ere. Maraming salamat sa inyong idolo. Ingat palagi. Bye!